Marami pa rin kapatid natin na naghahabol makauwi ng probinsya ngayong Pasko.
Ang ilan nga sa kanila kahapon pa nakapila sa terminal ng bus at doon pa nag-Noche Buena. Live mula sa P I T X, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kamusta? Marami pa bang pasahero sa mga oras na to?
Maui, Jess, tama ka nga dyan, no? Marami pa rin sa mga kapatid natin ang naghahabol makauwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong araw ng Pasko. Dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, bagaman nabawasan na ang bilang ng mga pasahero simula kaninang hating gabi, naabutan pa rin natin ang ilan sa mga biyahero kagabi na naghahabol ng biyahe. Ang kaso, di na nila inabutan ng mga bus kaya't sa terminal na sila nag-Noche Buena. Late din ang biyahe pa Albay, kaya't ang mga pasahero nagpasko sa biyahe. Umaabot sa higit one hundred forty-four thousand ang pasaherong dumagsa rito sa P I T X para makahabol na makauwi. Tinapos muna ng ilan ang trabaho, kaya ngayon lang makakauwi sa probinsya. Yun nga lang, fully booked na ang ilang biyahe gaya ng papuntang Davao City, Tagbilaran City sa Bohol at Leyte. Pero mag-aabang pa rin daw sila rito sa P I T X ng bakanteng slots. Sa mga papuli naman sa Iloilo o sa mga pauwing Iloilo, siniguro ng ilang kumpanyang may sapat na bus na bumabiyahe ngayong araw ng Pasko. Isa sa mga ngayon lang makakabiyahe ay ang truck driver na si Reden na pauwing Cabadbaran City sa Agusan del Norte. Sa P I T X na inabutan ng Noche Buena. Hindi raw siya nakauwi agad dahil kahapon lang siya nagkapera. Kwento ni Reden, inantay pa raw niya ang thirteenth month pay para may pambili ng tiket kahapon. Bakas ang lungkot sa mukha ni Reden habang pinagmamasdan sa kanyang cellphone ang mga larawan ng anak na sabik nang makita siya. Pero sa layo ng destinasyon, baka sa Miyerkules ng hapon pa siya makakarating ng Cabadbaran.
Kahit dito tayo nabot ng Noche Buena o twenty-five, eh, wala naman tayong magagawa eh. Eh, talagang dito tayo napatapat sa araw talaga nito. Ang mahalaga lang eh, okay yung buhay natin at saka makakauwi tayo ng ligtas sa awa ng Panginoon.
Jess, dito pa rin tayo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa kahabaan ng Macapagal Boulevard sa lungsod ng Parañaque. Ito yung live na kuha natin ng tuloy-tuloy na pagdating ng mga pasahero dito sa P I T X. As of seven A M nga kanina, ayon sa pamunuan ng terminal, may higit walong libo Pasahero na naghahabol makauwi sa kanilang mga probinsya. At dahil regular holiday at kakaunti lang din ang mga sasakyan sa mga lansangan, asahan na mabilis ang trapiko lalo na sa EDSA. Balik sa inyo at maligayang Pasko, Maui at Jess.
Maraming salamat, Gio Robles. Maligayang Pasko.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.